Hi guys, again, Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Pag-usapan natin ngayon yung topic na most likely nararanasan ninyo araw-araw or kung hindi kayo nakakaranas, yung katabi nyo matulog. So nakakaranas siya ng snoring. So, paghilik. So, sino sa inyo ang guilty na humihilik palagi pag natutulog? Sabi ng patient ko, "Doc, hindi ko alam, tulog ako eh." So, yung partner niya, yung katabi niya sa kama matulog, yun ang tinatanong natin. Kamusta ba ang paghilik sa pag natutulog? Grabe ba yung paghilik? Halos araw-araw ba naghihilik siya? And then, sa sobrang lakas, talagang hindi ka na makatulog. Kasi naman, napakaingay ng paghilik. And pangalawa, parang nakakatakot tingnan yung naghihilik kasi parang tumitigil, parang nabubulunan, nagcho-choke. And then to the point na parang hindi humihinga, Doc. Kaya tinatagilid ko, Doc, o ginigising ko para matanggal yung paghilik. So ito yung mga experiences ng ating mga patient. And ang tanong ng bayan, ang malaking tanong is, delikado ba ang paghilik pag natutulog? And marami pong pag-aaral, maraming articles ang nag-deal with snoring. Gaano ba ang snoring? Ano bang nangyayari kapag nag-snore ang isang tao? Healthy ba yan? O abnormal ba yan? Normal ba o abnormal ang pagsinok? And ano yung pwedeng gawin para mabawasan man lamang yung pagsinok ng katabi ko? Kasi pati ako napupuyat, di ba? So yan yung mga concerns ng ating patient. So, number one, ang pagsinok ay gawa ng relaxation ng mga muscles natin at structures sa daanan ng hangin. So, yung soft palate natin, yung malambot doon sa dulo, and then yung uvula, yung nakaganyan, yung tonsils, and then yung pharyngeal wall after ng tonsils mo, yung sa loob. Pagtulog po tayo, nagre-relax yung mga muscles na yan. And pag dumaan yung hangin, nagba-vibrate. Di ba? So parang ano lang yan, parang mga pagdinaanan tayo ng hangin na malakas, nagva-vibrate yung mga gamit natin, yung kortina, yung pinto, nagva-vibrate yan. So ganun din po, pag dumaan yung hangin dyan, whether sa ilong o sa bibig, nagkakaroon po ng relaxation pagtulog natin, and then nagva-vibrate yan kasi nagnanaro yung daanan ng hangin. Lumiliit kasi nga, nagko-collapse sila. Relax na relax sila. So pag dumaan yung hangin, nagva-vibrate. So may tunog.
So, ang next na question naman, abnormal ba o normal ang paghilik? Actually, hindi naman talaga abnormal in general ang paghilik. Kasi pwede talagang mangyari siya kapag nagnarrow o kumipot yung daanan at nag-relax yung muscles, pwede talagang magkaroon ng tunog o paghilik. Pero, masasabi natin abnormal ito sa tatlong klaseng parameters. Number one, kapag ito ay araw-araw na. Ito ay matutulog na lang, naghihilik. Second, kung yung paghilik ay sobrang lakas na, to the point na halos tumitigil na and may choking sensation, parang nabubulunan, di ba? Nauubusan ng oxygen. Nagigising na lang, hinahabol yung hininga. Eh, hindi na po normal yun. Abnormal na po yun. At pangatlo, may simptomas na tayo ng sleep apnea. Yung simptomas niyan, pag gumising, irritable, pagod, parang nakatulog naman pero parang puyat. Diba? Tsaka masandal tulog. Irritable, ano pa, mainitin ang ulo, matamlay, pagod palagi, kahit nakatulog naman. So, yun yung mga simptomas ng obstructive sleep apnea. And, paano naman ito mababawasan? Paano maiiwasan? Number one, dapat yung weight control. So, dapat mabawasan yung timbang kung ikaw ay obese or overweight. Okay? So, dapat mabawasan siya. In that way, pwedeng mabawasan yung paghilik ninyo. Second is walang alcohol o mga sedative pag matutulog na kayo. Kasi mas lalo siya nagko-cause ng relaxation. Third, yung sleeping position. So medyo nakaangat po. Medyo elevated or nakatagilid. Kasi kapag nakalugmok kayong ganyan, naka-flex talaga siya, definitely ang pwedeng mangyari dyan, lalo mag-a-add siya dun sa obstruction o pagbara ng daanan ng hangin. And may mga special pillow, mga unan para dun sa nag-snore, no? You can check on it. So, yun yung mga pwede. And lastly, <clears throat> we need to document kung meron kang sleep apnea. Yung sleep apnea, ito yung delikadong part ng snoring. Kasi nagkakaroon na ng pagtigil ng paghinga, bumabagsak yung oxygen, and may link po siya sa Alzheimer's, sa dementia, may link siya sa high blood, may link siya sa stroke. So kapag napabayaan po ninyo na may sleep apnea kayo, marami pong komplikasyon. Okay? So dapat makita kayo ng doktor nyo, ma-evaluate kung ang paghilik ba ninyo ay normal o abnormal. So I hope malinaw ang lahat. Everything is clear. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.